When is this gonna end? <laughs> I'm so tired. Anyway, hindi natin to kayang dalhin next month. So, most of the stuff naman is for Drake's Christmas presents sa mga kanyang mga papasko, at ang mga bubuksang regalo ng aking anak ay mga toys. Some of these are para sa magkapatid. So, priority kong dalhin, syempre, yung mga gamit nila. At dahil hindi kasya sa maleta, ipapabalik bayan box natin. So, ito, nag-assemble tayo ulit ng boxes. So, supposedly, dadating siya mga July, September, which is tama lang naman. Ultimo yung pang trick-or-treating niya, ready na. You know, dinosaur. November. <laughs> Kasya kaya yun?
I don't think he wants to be a dinosaur.
So, kahit hindi uso sa Pilipinas yan, ko-costumean ko siya. So, gayon. On time naman siyang dadating. And then we have time to wrap our gifts. So, mae-enjoy niya lahat ng mga to. And everything here, syempre, para sa mga big, mga boys ko. And for myself and for other people. Yan lang. Yan lang, everybody. Ito, kinakapaguran ng ate niya. Oh, later ulit. Butch. Scissors. Scissors.
<laughs> Bye bye.
Asa na?